Kinuha yung tinapay ko.
Bayad mati.
Kinuha yung tinapay ko ni Marky, oh. Kinain niya. Oh, nangaasa. Penge. Akin yan. Akin yan. Am-am, crocodile.
Mine.
Mine. Akin yan. O, akin na lang yung crocodile. Akin na lang yon. Eh, yan tinapay, akin yan eh. Kanino yan tinapay? Mine, akin yan eh. Kinuha mo lang.
Tess, hindi ikaw yun.
Nagugutom ka ba?
Ay.
Nagugutom ka ba? Nagugutom ka? Di ba akin yan? Kinuha mo yan dun sa plato? Di ba? Akin yan. O sino nagpalaman yan?
May anak na pala si
Eh, crocodile? Amam din. Amam ako. Kain ako. Akin na yan. Akin na yan.
Boss, upo ho.
Kumakain pa yung crocodile, oh. Pinapakain. Daddy, ayaw mo pakain?
Eh, boss, Ba't niyo naman naisipan na bilhin tong bar?
Am-am crocodile.
Tsaka nalilibang na rin ako sa bar dito. Maliban doon, gusto ko rin ng tambayan pagkatapos ng trabaho ko sa casino. Naku, sir! Hindi kayo nagkamali sa pagpili sa bar namin.
Am-am ako. Daddy, am-am. Akin na, am-am. Akin yan, ah. Akin yan. Akin na yan. Crocodile, akin na yan. Hindi yan, yung tinapay. Ubusin mo ba yan? Ubusin mo?